Hello mga guys. Magandang hapon. Dito tayo ngayon sa area ng White Plains dumaan. Ayan, may binili ako doon banda eh. Ayan. Ayan guys. Bumili tayo ng ano, cake. Matraffic. Grabe talaga itong White Plains. Luluwag lang talaga dito madaling araw. <laughs> Maghapon, umaga, maghapon dito hanggang gabi. Sobra traffic. Madaling araw lang maluwag dito sa White Plains. Wala na, lalo na dumadami na yung mga restaurant ngayon. Padagdag. Padagdag sa traffic na talaga eh. Sobra naka-traffic ang Maynila talaga ngayon. Wala nang solusyon ang traffic talaga rito. Buong Metro Manila, wala nang solusyon ng traffic. Dahil ba, laging may dumating na mga kotse, laging ang mga tao pag may mga bago, kuha na naman ang kuha. Dato man kayo yung mga tao rin sa Manila. Meron na isang tao, 10 sasakyan, 15. Ang medyo may nahina lang, 5, 3, 4 yun. Grabe na talaga. Kadaming, ang mayaman lang, lalong yumaman kayong mga mayaman. Kami mahirap, lalo kaming mahirap. Ganun lang yung sistema ng mundo. Ang mayaman, lalong yumaman. Ang mahirap, lalong mahirap. Wala talaga. Wala nang solusyon yung traffic. Gapang tayo ngayon sa White Plains, yan oh. Uwian na kasi, alas 5 na ng hapon, alas 5:30 na oh. Kaya uwian na talaga eh.
Eh, shout out ko na lang yung mga ka-YouTuber dyan. Si founder ng YouTube namin, si Boss GBR. Yung pangalawa, si LME TV. Ang pangatlo, si Bay Tindoy Channel. Pang-apat, si Ma'am Ting. Si Ma'am Ting Homes and Garden. Yan ang mga founder namin sa YouTube. Tumutulong sa amin sa YouTube talaga. Tulad ni Ma'am Ting, nagpapalipad yan. Sana mapaliparan ako ni Ma'am Ting. <laughs> Lahat natin mga ka-YouTuber dyan, lahat guys. Shout out, shout out, mega mega love shout out ngayong hapon na to. Huwebes ng hapon. Petsa 26 ng September 2024. Yun. Uwi na, tingnan mo, daming motor, grabe oh. Ang naghari ngayon sa Metro Manila, sa kalye talaga. Sa kotse, sa kamotor ang nanghahari. <laughs> Maraming kotse, maraming motor. Ayun oh. Grabe. Ilang milyon na kayong nagmumotor dito ngayon sa Metro Manila dahil sa sobrang traffic. Tukod-tukod na. Mag alas 6 na ng gabi. Tukod, tukod ang traffic. Yung mga motor, oh. Ay, maganda yung motor kasi kay makalusot lang agad. Pag nag four wheels ka, wala ka. Pag hindi ka mag-advance ng alis sa bahay mo, late ka talaga. Hindi lang isang oras malilit mo. Dalawa, tatlo pa. Dapat advance ka na. Advance ka na alis sa bahay mo pag pumapasok ka sa trabaho mo. Ang mga motor, mabilis lang lumusot.
Traffic, traffic. Ayan, tulad dito, ang dami na mga tinatayo dito na ano, mga commercial building, yung mga restaurant pala to. Ayan o. Ayan o. Restaurant. Bago ng building. Shout out dyan kay Bailio, Bay Tindoy, Bay Rexman, Nanay Uwa, John Taperla, Boss GBR, Onyok, Alakotsira, Alakotsiro pala. Shout out yan sa lahat nating mga ka-YouTuber dyan. Like and share lang mga guys. Subscribe. Okay na. Pindutin lang yung notification bell natin para update kayo sa mga video natin guys. Ayun. Pasalop ng araw, palubog. Sa Bisaya pa, pasalop. Saop na ba? Saop na. Pawala na siya. Sa Bisaya. Sa Tagalog, lulubog na ang araw kay gabi na. Kwi! Bay Leo, kwi! Bay Tindoy, kwi! Umpisa na ang coding ngayon. 7-8, Huwebes. Umpisa ng coding kaya alas 5 na ng hapon, mag alas 6 na. Umpisa ng coding, coding, coding.
Ayan, medyo bumibilis-bilis dito bandang Quirino. Traffic. Saan kayong buntot nito? Saan kayong buntot? Ang buntot. Buntot, buntot. Yun, yung buntot sa tulay. Kakanan tayo. Magbabatino tayo, batino. Ayun o, buntot oh. Nasa ibabaw ng tulay. Dito tayo sa shortcut. Shortcut tayo. Ayan o. Ayun yung buntot. Shortcut tayo sa Batino. Ayan yung buntot. Pero ano naman, moving sila ng konti lang. Pabatino tayo, pabatino. Whee!
Ayan, dito tayo sa ilalim. Kaliwa tayo sa Batino. Ayan. Uy, bakit siya pumasok? Stop. Stop pa yun. Dito tayo sa ilalim ng flyover. Ano? Flyover ng Aurora. Katipunan. Aurora. Kaya ang SMDC.